So what's up, mga ka-idol? Andito kami ngayon sa Simbahan Church ng Tabaco, Albay. Ayan, mga ka-idol, dito ko lagi nagsimba tuwing Linggo after namin magtrabaho sa aming taniman. And syempre, after namin magpasok sa school is dito kami dumidiretso minsan sa Simbahan Church. Pakita natin, tara, punta. Ayan, mga ka-idol, so halos 11 years ako bago nakabalik dito sa Tabaco. And ngayon, mga ka-idol, nakarating ulit ako dito. Pakita natin yung view dito. Ayan. Ayan, mga ka-idol. Sige. Lakad ka, lakad. Ayan, mga ka-idol, yung simbahan dito, mga ka-idol, is talagang napakatagal na to. So halos is 80s pa to. Is tinayo na tong simbahan church na to. Kaya kung makikita mo, mga ka-idol, yung simbahan na yon is talagang halos ilang dekada na nakalipas niyan, pero hindi pa rin nagigiba. Ganun katibay yung simbahan dito. And then, ito ay mga, ang pagkakaalam ko nito, ang history nito ay mga Hapon pa ang gumawa nito. Siyempre, tingnan natin yung mga idol. Ayan, oh. Makikita mo, mga ka-idol, yung simbahan dito is talaga namang sulit na sulit, pang 80s pa talaga. Pakita mo yung sa simbahan. Ayan. Ayun. So, malaki tong simbahan, mga ka-idol. Kung makikita mo yun, ituro mo yun. Ayan. Makita mo yan, mga ka-idol, is halos bato-bato yan. Ayan o, halos bato-bato. So, dito, mga ka-idol, is ang daming pumupunta dito, mga tourist. Tourist ah? Tourist ba? <laughs> Ayan, marami mga dayo pumupunta dito kasi pinipictured nila yung simbahan church dito, ganun katindi, mga ka-idol. Sikat yung simbahan na to. Ito, mga ka-idol, is kasing tibay nito yung sa Daraga, Albay, yung natabunan. Yun nga lang, natabunan siya, pero matibay yon. Matibay yon. Ayan. Pwede ba natin tingnan sa likod to?
Ay, iyo gayod, bukas baga.
Okay na yan.
Napasok doon sa may laog.
Kita kami?
Hoy, sa laog.